Ito ang kakanin sa probinsya namin sa Pangasinan. Ang tawag namin dito ay nilot balatong. Pero yung iba, ang tawag nila dito is lilot balatong. Ayan guys. May puso. Pag niluluto, kahit dito lang sa rice cooker, niluto ko itong lilot balatong o nilot balatong na tawag namin sa probinsya ng Pangasinan. Ayan. Nilagyan ko siya guys ng dark sugar. Kasi pag ito'y bibinta guys, white sugar ang kanilang nilalagay. Pero pag ako lang kakain, kailangan ko ilagay ang dark sugar o brown sugar o sitana. Depende sa'yo kung anong gusto mong sugar na ilagay. Ito guys, napakasarap nito guys na merienda. Maging almusal. Ayan. So thank you for watching in my video guys. Please subscribe in my channel. Perla Flores 5173. Ayan guys, ang ibinigay sa akin ni YouTube. So please also follow me in my page in Facebook. Ayan. Thank you so much and God bless you.